Magkamukhang magkamukha pala talaga tayo, Cecilia, no? Mabuti na lang, hindi tayo pareho ng gusto sa lalaki. So, Margarita, tell me about yourself. <laughs> Everyone's curious. You know, hindi ka kasi popular. I mean, hindi ka kilala sa Alta de Ciudad. Correct me if I'm wrong. Sabi-sabi kasi, ang fiancé daw ni Gilbert Zalameda, napulot lang sa basurahan. Kung basurahan ng Paris, then I guess masasabi mong galing ako sa basurahan. Doon ko na-meet si Gilbert. Nung pinapatayo ng daddy ko yung villa namin sa France. Dapat siguro dalhin kita doon minsan. Sa estate ng parents ko, Cecilia. May rolling hills, maraming puno. Magugustuhan mo yung lugar. Parang, parang yung probinsya mo lang, Cecilia. Ako naman na magtatanong sa inyo ni Carlos Miguel. Paano kayo nagkakilala? Ah, napulot ka rin ba niya sa basurahan? Ah! Oh, oops! Sorry. Nasira ko ba yung dress mo? Ah, hindi ko sinasadya. It's okay. Damit lang naman to. Madaling palitan. Ang importante, magkaibigan na tayo. Right, Cecilia?